Ko, di kaya na nga. Dito tayo ngayon, papunta tayo ng Makati Ave dito sa may Mr. Pares. Eh, nagka-jokan nga na magpares at nagkakayayaan na nung matagal na. Di sabi ko, sige, sasampulan. Kasama namin dito si Bayaw, kasama si Rob, kasama din si Kelvin, kasama si Melvin, si Sean, tsaka ako. May nagkanya-kanya na ng order. Sabi ko, sige, kanya-kanya na tayo. Kanya daw ay pares, yung kay Sean na original. At yan na may mura lang, 150 lang naman ang presyo niyan, yung regular pares at tsaka yung mga chicharon bulaklak. Yeah. Dahil ako ngayon natikman ko na yung kanilang tinatawag na original pares, tinry ko naman yung kanilang chicharon bulaklak. Yung iba naman ang in-order may chicken, tas may sabaw na lang.
Ano yan, master?
Pares overload.
Overload. Saan sa'yo?
Classic pares.
Solid.
Classic pares. Ito kay Melvin.
Fried chicken. Dapat nag-undox ka na lang eh.
Chicken. Chicharon bulaklak. Tapos, uy, chicken.
Nasaan? Sabi.
Ko, di atin nga natimplahan yung ating chicharon bulaklak, yung ating sabaw ng dahon ng sibuyas, bawang, sili, tas may kalamansi din ko. Unang kagat. Salamat po Panginoon, busog na naman.
Yan, para masasabi mo kayo.
Sarap. Solid.
Anong lagay dyan, Bing? Sarap. Bye, ikaw, bye.
Nice bye. <laughs>
Ayos naman.
Pang ilan mo na yan?
Pandalawa pa lang.
Patay tayo dyan. Parang, anong lagay ba yaw? Panalo. Ano namang masasabi?
Kakaiba yung fried chicken, bro.
Yan, di kami nakakain ng lahat. Pagkakadami, yan ay mayroong libreng soft drinks at libreng itlog na kasama, tas nandun lahat ng mga panimpla.
Si Melvin nalungkot.
Kaya nga, nalungkot eh.
Hindi naubos ni Bay <laughs> number 2.
Disappointed eh.
Ayun.
By number 2 eh, no? <laughs>
<laughs> Hindi kinaya.
Ano nangyari? Nangyari?
Na-disappoint sa fried chicken.
So, fried chicken, ano dapat ba ginawa?
Hindi inubos.
Ano ba dapat ginawa?
Dapat nag-undox na lang siya. Dokito. Dokito na lang. Pati si Rob, dapat nag-dokito na lang sabi. No, di ba?
Dokito.
70 lang.
<laughs>
Attitude talaga eh, no?
Sino?
Attitude.
Kelvin? Yun talaga yan. Ay, sabi, baratang ka ng ano, sana nag-antox ka na lang daw, pre.
Dokito, 2 pieces.
Loko ito nga, ito.
Dokito.
2 pieces. 140 lang yun.
<laughs> Hindi, ano, 89 lang yung legs.
Oo. Ay, 80 dalawa, di ba?
80 daw. <laughs>
Naubos mo pa.
Si Rob naman, mukhang solve eh. Solve ka, Rob.
So, yan, pero mag-aaway sila mamaya.
Solve yan. <laughs>
Fried chicken in order mo, hindi mo pinigilan. <laughs>
Easy.
Si Sanjo, tama pa rin.
Isan, ano eh, yung kanan niya, tinambakan siya, bad trip eh. Hindi. Overall, mainit kasi. Solve din naman, pero yung iba hindi daw satisfied. <laughs> Eh, si Melvin, <laughs> alanganin eh.
Ito,
Wala para Melvin eh.
nagre-reklamo na to, Jacob.
Ano daw?
Sayang pera ko.
Ano daw?
Nagre-reklamo na.
Medyo nasayang daw pera niya.
Magkano ba yung chicken?
150. Dati na kare-kare na lang.
Oo, sabi ko sa'yo, dapat kare-kare na lang eh.
Masaya pa din naman. E paano? Siya, dali.